Hello guys. Hello guys. <laughs> Magluluto tayo ng pansit. Pansit lomi. Ayan. Ginisa-gisa na yung ano ba yun? Lasuna, ah, sibuyas. Nilagay niya yung bawang. Minekos-mekos niya. Saka dito may ginagawa siyang ah, papaitan ng laman loob ng baka. Bango-bango. Bango-bango. Ayan, ang ating ano, sibuyas at saka bawang ginisa-gisa na niya. Ngayon, ilalagay na niya yung uh, manok na hinimay-himay. Manok ang ano, ang isasahog niya mga kaibigan. Ayan. Lagyan niya ng paminta. Mekos-mekos. Mekos-mekos lang siya. Mekos-mekos lang. Para mas malasa, lagyan natin siya ng chicken cubes. Ngayon, lagyan na niya ng konting toyo. Mm. Mekos-mekos ulit. Yan, ilagay na niya yung mga rekado. Meron tayo dyan chicharo, cabbage, at saka red bell pepper. Mekos-mekos lang siya. Mekos-mekos. Mm. Kanina, tinanggal niya yung mga rekado. Ngayon, magpapakulo siya ng tubig para sa kanyang noodles. Ayan.
Binabalik niya yung mga buto-buto niya para ano, magkalasa yung sabaw. Ayan yung rekado na tinanggal niya. Pakuluan niya yung tubig, tapos lagyan niya ng rekado, pampalasa. Ayan, nilalagyan niya ng paminta. Kumukulo na. Ngayon, ilalagay na niya yung pansit. Chow mein, chow mein. Ang klase ng kanyang pansit. Ng kanyang noodles, I should say. <clears throat> Ayan lang natin siyang ano, takpan mo dapat. Lagyan niya ng konting toyo. Tapos, ayan lang natin siyang maluto. Hmm. Ayan na guys. Luto na.
Tingnan ko lang.
Pasensya na at pag siya ang nagluluto ay talagang marumi ang kapaligiran. <laughs> Hmm. Marumi ang ano. Marami siyang tilamsik. Luto na?
Bye.
Hindi pa daw. Ayan lang muna natin siya. Hmm. Ayan. Luto na rin ang kanyang ano, papaitan. Hmm. Luto na ang kanyang pansit. Hindi ko na alam kung anong klaseng pansit yan. Mickey.
So, when the time comes na medyo, well, kahit papaano,
Mm, yan, ang kanyang pansit.
Kaya yung tubig ko.
Kasi yung noodles niya is chow mein. Mm. Mm, ayan. Ang kanyang finished product. Mm. Sarap, sarap. Yan lang po ang ating video for today. Thanks for watching.